Yun na yun.
Oo.
Start na yun.
Focus mo tong pancit.
2GQ.
Wow! Mickey Bihon!
Ah, ito na lang. O, labas yung mga plato mo, Aya.
Wala ko, chair.
Ganyan. Pangit kasi yung pancit eh.
Pwede na yan.
Pwede na.
Pansit din naman yan eh.
Okay na. Bahala na ang mga bata. Bes, okay na! Pahiram ng ano mo! Wala akong kutsara dyan, Aya?
Iisa.
Ay, may kutsara. My friend, kain na. Alam mo si Aya mag-video-video dyan. Friend!
Kain na kayo.
Friend! Ay, sarap-sarap.
Sige pa!
Nothing can I do.
Yung kanin ka, Ben. Kanin. Dalhin mo dito ah. Kainin natin yung kanin mo.
Ang sarap ang luto ko.
Di ba ayo?
Pangit yun. <laughs> Pangit na yung ano.
Yo, man. Kain. Yo, man. Kaon na. Kaon na, bay. Inday. Inday garutay. Inday garutay. Subukan kita luto.
No, parang yung ba?
Oh.
Kanin kanin.
Kanin. Yung kanin.
Pantambag yung bihon sana naman marami. Hindi mo na kumain. Bili ka ng gulay, luto na lang tayo bukas.
Sopas naman. Sopas, sagot ko na sopas.
O sige, bili ka ng sopas bukas.
Ano to? Pipino? Upo. Ha?
Pipino! Pipino! Pipino!
Ha?
Bebot, bebot.
Kaya kanin.
Saan pupunta?
Ah, Pes, yung kape! Kumain ka na? Tigil mo na yan, kabibidyo mo na yan.
Sana stop nito? Dito din. Ha?
Baka marami nagbibideo sa akin. Nag-view. Baka may makilala ko. Monica, nakikita. Jennifer.